Meron nga pala tayong nabili na ulo ng baboy. So sakto to pang Halloween. Gawin nating uh, sinigang na bungo ng baboy to. So halika't panoorin muna natin kung uh, paano tinatanggalan ng balat yung uh, ulo ng baboy. So ayan na, at sasampulan tayo ng uh, kumpare nating si Drew kung paano niya tinatanggalan ng uh, laman yung uh, ulo ng baboy. Ayun oh, at master na master na nga siyang magdibon ng uh, ulo ng baboy oh. So ayan, at pag gusto niyo bumili ng uh, preskong baboy, yan, punta lang kayo dito sa may Rublo, Cainta, Greenland. Yan. So ayan at natapos na. Kunin na natin dito yung uh, bungo at gagawin na natin tong sinigang.
Ayan, naiwa si Daddy ng baboy.
Naiwa ba?
Ayan, nanghiwa si Daddy ng ulo. Tigas pa na o buto. May mata pa ang isa.
Tama na naman na. Oh, tama na.
Ang bali.
Maggagayat muna tayo rito ng uh, mga panahog natin dito sa sinigang na lulutuin natin.
Yung kamay mo, iwasan mo.
Walang lumalabas.
So papakuluan na natin dito yung uh, ulo ng baboy para kumakatas na at malasang malasa yung sabaw ng sinigang natin mamaya.
Ito, dito mo tatanggalin, oh.
Doon ka sa ate sa kabila.
Ito, oh, ayan, oh. Oh. Ito ba, ito. Ganon. Ganito, ah.
Ganto?
Oh, ayan, ganito. Oh, tingnan mo. Hmm, yan, oh.
Hindi yan inaano, kamay lang yan.
Oh.
Kaya gunting.
Tingin, tingin. Ayan, ganyan.
Ang gagamitin pala natin dito nga pampaasim eh syempre yung uh, bunga ng uh, sampalok. Hindi tayo gagamit ng uh, powder. Mas malasa, mas masarap kapag pinigang uh, sampalok ang gagamitin natin. Si Ash na rin daw pala maghuhugas ng uh, hinimay niyang uh, kangkong. Yan o, sipag yo.
Hindi yan, iwain mo na maliliit yan. Oh, sige.
Eto.
Yan, sige pa.
Ha?
Lagay na rin natin yung mga gulay na matitigas dito. Yan, kagaya ng uh, gabi, tsaka yung uh, uh, labanos.
Likat ulo.
Yan.
Baga.
Isama na rin pala natin dito yung uh, siling panigang. Yan, tatlo ilalagay natin dito.
At ayan, malambot na yung laman-laman nung uh, ulo ng baboy natin. So naglagay rin pala tayo rito ng konting uh, laman ng baboy.
Ba't kaya ako ang kinukunan?
Siyempre, isunod na rin natin dito yung mga gulay-gulay. Ayan, so parang naglalambutan na. Para makakain na rin tayo. Bali, kulang-kulang isang oras pala natin na pinakuluan yung baboy dito or yung ulo ng baboy para katas na katas. Yung lasa nito sa sabaw natin para sabaw palang ulam na. Binukod pala natin dito yung uh, utak. Yan o, ipang-iibabaw lang natin yan para hindi ito madudurog. Yan, para madali rin makuha ito mamaya. At syempre, papakuluan muna natin ito na maigi hanggang sa maluto yung utak. At pagkatapos niyan, eh, yan, hahanguin na rin natin to. So, kunin na natin yung isang pisngi.
Laki ng ulo.
Yan, laki oh. Mamuno-muno agad yung uh, tasa natin. At syempre, ayun, oh, yung baboy natin, oh, hindi lang uh, puro buto yan. Syempre, makapal pa rin yung laman niya, no?
Ay, ko
Kaya hindi rin tayo maganda ubos dito, eh, oh. Ayan, oh, isang pisngi pa lang, oh. Ang dami na ng laman niyan. So, ayan at kain na tayo. Uh, tikman na natin yung ating uh, nilutong uh, sinigang na ulo ng baboy.
Ito ba yung utak?
Yep, yep.
Walang sabaw to.
Lalagyan pa sabaw?
Oo.
Lagyan natin, tikman natin yung utak.
Wala daw sabaw.
Wala na.
Lagyan natin ng
Hmm.
Naisip na yata.
Eh kasi ang tagal mo.
Hinihintay ko si Bebe.
Oh, ako nakapera ka na naman.
Thank you for watching!
Ang sarap!